Narito na ang sumbungan ng kamanggagawa. Kasama si Eli San Fernando at Attorney General Du para sa manggagawang Pilipino. Laban natin to!
Magandang araw po. Ako po ulit si Attorney General Duo at nandito naman po ulit tayo sa bagong episode natin ng Sumbungan ng Kamanggagawa. No, Eli?
Hello mga boss, long time no see. Eli San Fernando po ng Kamanggagawa Party List. Gusto ko lang ibalita na panalo ang ating party list, proklamado na. Kaya tuloy-tuloy na ang ating laban doon sa loob ng Kongreso.
Ayos, ayos. Ngayon, Eli, ngayong araw meron tayong mga makakasama, no? Nagpadala sila ng kanilang video sa Sumbungan ng Kamanggagawa. Pakinggan muna natin.
Kami po ay nasa opisina ng Sumbungan ng Kamanggagawa upang idulog ang aming problema sa aming union laban sa D’ Heights Resort and Casino. Kami po ay mga dating manggagawa sa D’ Heights, ngunit kami ay tinanggal ng dahil sa pagtatayo namin ng union kasama ang aming mga officers at mga members. Kaya kami narito ngayon upang humingi ng tulong kay Congressman Eli San Fernando dahil napapanood namin ang kanyang mga vlogs na tinutulungan niya ang mga inaabusong empleyado ng Pilipinas.
Congressman Eli, sana po matulungan yung mga kaso namin ito ng union dito sa Clark. Maraming maraming salamat po in advance. God bless po and more power.
So ayan po, no, napanood natin si Ara at saka si Ryan, no, ng D’ Heights Casino and Resort, no. So nandito siya, kasama natin sila ngayon dito.
Yan.
Ryan, Ara, kamusta?
Hello.
Magandang araw po sa inyo.
Magandang araw po.
Pakilala muna kayo siguro, anong posisyon niyo sa union, anong naging trabaho niyo sa D’ Heights?
Ako nga pala po si Ryan Paul Hermosido, Union President ng D’ Heights Casino.
Ako naman po si Ara Jel Sarmiento, Secretary ng RNF Laban D’ Heights Union.
Ano na naman to? Resort and Casino na naman.
Casino <laughs> naman.
Opo.
At alam ko yung D’ Heights sa Clark, Pampanga yan, no?
Opo, opo.
Yes po.
Aba, na, parang ano to, bingo ata tong mga casino at resort sa Pampanga. Pwede niyo bang kwentuhan kami ano yung nangyari? Anong issue natin dyan sa D’ Heights Resort and Casino?
Yun po, almost 2 years na po na wala kaming trabaho dahil tinanggal po kami ng aming kumpanyang D’ Heights. Dahil sa nagtayo po kami ng union, which is nasa legal naman po kami na alam namin dahil nasa batas naman po ito. Pero dahil hindi po ito tinanggap ng kumpanya namin, kinasuhan po nila kami ng kung anong kinaso po sa amin.
Pwedeng dito.
Ryan, ano ko lang, no? So 2 years ago na kayo nagbuo ng union, no? Ito ay independent union, tama ba?
Yes po.
Opo.
So wala kayong federation.
Opo.
Tapos nung nagbubuo kayo ng union, ano ang naging resulta ng pagbubuo ng union nyo? Ano na ba kayo? May nabuo ba? Natuloy ba yung pagbubuo?
Nabuo naman po pero Parang nangyari po sa isang casino na nangyayari ngayon sa Han.
Sa Han.
Yung katabi nyo lang yun, no?
Katabi po namin. Kaya na ginagawa po nila para maharang, eh, kung ano-anong mga pakulo po yung ginawa nila na ang supposedly na table games lang ang bargaining namin, ginawa po nila all department.
Oh, gaya ng,
Pati mga back office, pinasok po nila para hindi po mabuo yung union namin. Pero sa awa po ng Diyos, nabuo po yung union namin at nabigyan kami ng SEBA.
So kayo ay, para explain lang natin sa mga nanonood, no? Ibig sabihin po ng SEBA, no? Yung Sole and Exclusive Bargaining Agent.
Exclusive.
Ibig sabihin po, no, nanalo na sa eleksyon yung union at po pwede na silang makipag-CBA dapat o Collective Bargaining Agreement.
CBA.
Yung CBA, diyan na po nakikipagtawaran sa employer, no, para sa mas mataas na sahod, mas mataas na benepisyo, etc.
Security of tenure.
So kayo ay SEBA na kayo, nag-CBA ba kayo?
Yun nga po ang masakit na katotohanan dahil kagaya po ng ginawa ng management na naman na hindi po sila nakipag-negotiate nung nagpadala po kami ng letter na to intent na makipag-negotiate sila sa amin, hindi po nila ni-receive.
Okay.
Totally hindi po nila ni-receive, binidyo po namin yun. Iniwan na lang po namin doon sa mismong entrance ng casino, pero naka-video po para for evidence na talagang hindi nila ni-receive.
Nag-decline.
So nag-file po kami ng mga kaso sa NLRC. Ngayon ongoing naman po yung kaso.
So, Eli, ito medyo matindi yung ginawa sa kanila. 2 taon, biruin nyo, wala kayong trabaho.
Opo, opo.
2 taon
2 taon mo po
2 taon.
na walang trabaho ngayon dahil nakasampa pa yung mga kaso, no?
kaso namin.
At dahil nga walang umaalalay sa kanila na federasyon, walang umaalalay na mga ibang tao sa labas, so kaya tumagal ng ganitong katagal yung kaso nila.
Biruin mo, 2 taon. Paano ka nabubuhay niyan ngayon?
Yun nga po. Siyempre, alam niyo naman po ang mga Pilipino, madiskarte. So, andyan po yung nag-aangkas ako. Then, after ng angkas, lalamove naman. So, kanya-kanya pong diskarte na dahil ang dami ko na rin pong in-apply ang mga casino dito sa Maynila. Eh, mukhang may timbre na po na laging final interview, tatawagan. After naman po, wala naman po nagiging tawag.
At sino ang may-ari niyan, anong nationality? Chinese ba? Ano?
Korean po.
Actually, Korean po sila.
Korean.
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 Anong pangalan ng
Pangalan, anong pangalan ng
Yung chairman po is si Lee Shin-kun.
Lee Shin-kun?
Yung president po is si Lee Song-ji.
Tingin nyo, alam nito? Alam ni ano sila, magtatay.
Naniniwala po kami. Magtatay po.
Tingin mo, alam ba nitong ni mag-ama na Mr. Lee? Itong nangyayari sa inyo?
Naniniwala po kami na hindi po nila alam. Mga kapwa Pilipino po namin yung mga nagko-control para hindi malaman ng mga nasa taas.
So paano yun? Parang yung general manager Pilipino.
Yes po, yung vice president po is Filipino.
Opo, yung mga
Anong pangalan ng ano na yan, ng mga Pilipino sinasabi niyo?
Yung vice president po is si Ernesto Gorospe.
So siya yung parang go-between kila Mr.
Intermediary.
Opo, opo, oo, opo.
Lee at saka sa inyo. So parang tingin natin, hindi nalalaman ni Mr. Lee, ng mga tunay na may-ari, yung mga nangyayari doon sa
Opo.
Opo.
loob ng casino na
Lalong-lalo na po yung HR po.
sino yung HR.
Yung HR po namin na babae, si Arlene po. Arlene Paudel. Tsaka yung OIC po ng Table Games na si Joel Sabala po.
So hanggang ngayon, sila pa rin ang mga
Sila pa rin po.
Sila pa rin po.
Opo, sila pa rin.
manager dyan, mga officer dyan.
Ang mga nakaupo.
Ako, dapat patawag natin sa Kongreso yan.
Kaya nga eh. Eh, kung hindi alam ni ng mag-ama na Mr. Lee, itong Vice President, ano pangalan uli ng Vice President?
Opo.
Goros.
Ernesto Gorospe po.
Si Mr. Gorospe, tsaka yung HR.
Arlene Paudel po.
Ayan, si Mr. Gorospe at si Miss Arlene
Odell.
Paudel.
Podel. Eh, itong ginagawa nyo eh, union busting.
Opo.
Hindi pagkilala to sa karapatan ng mga manggagawa na nakasulat na sa ating konstitusyon at labor code. Eh, kapag napatunayan natin na kayo ay nakikipagsabwatan sa Department of Labor and Employment at kung sino man ang mga tauhan dyan ng DOLE, eh magantay kayo na makaupo kami sa loob ng Kongreso, ipapatawag talaga namin kayo. Actually, attorney, ang dami na nating nakalinya eh, na ipapatawag eh.
Sobra, sobra.
Kasama na rin dyan yung HAN. Eh, ang problema, eh, akala kasi nitong mga may-ari ng kumpanya, company management, eh, habang buhay na tahimik na lang ang mga manggagawa at malakas ang loob nila kasi iniisip nga nila na walang kakampi ang mga manggagawa.
Opo. Opo, tama po kayo.
Eh, sorry na lang kayo kasi nanalo ang Kamanggagawa Party List at titiyakin natin na magagamit na buo ng mga manggagawa ang upuan doon sa loob ng Kongreso. Gagamitin natin to its full extent yung oversight functions ng Kongreso.
Eli, ano yan eh, Ryan, Ara. Ang tagal ng problema ng manggagawa. Unang-una pa nga problema ng manggagawa, paano magtayo ng unyon.
Tama.
Opo.
Tapos pag nagtayo na ng unyon, napakahirap na ng prosesong dadaanan mo dyan eh. Tsaka pa, magkakakontsaba minsan ng mga tauhan ng gobyerno at management para buwagin yung unyon. Alam mo ba't ayaw nila yan, Ryan, Ara, na magkaroon ng unyon?
Bawas kita.
Kasi babawasan ang kita nila kapag ka nagkaroon ng unyon.
Tama po.
Kasi yung CBA, taas presyo, taas benepisyo, taas sahod, di ba?
Tama.
Pag tumaas ang sahod at benepisyo ng manggagawa, bababa ang kita nila.
Tama.
Tama po.
At mababawasan yung control nila dun sa kanilang kumpanya. Kasi makikialam na yung union eh, di ba?
Opo. Opo.
Kung may mga mali silang patakaran, maling polisiya, nandyan ang union. Pero sadly, nasa batas na lahat yan.
Opo. Opo.
Pero ang hirap pa rin magtayo ng union, ang hirap pa rin ng pagkikipag-CBA dyan sa management. Malas lang nila, sabi nga ni Eli, no, bawal siyang tawagin Kong daw eh. Baka mamultahan ako eh. Sabi ni Eli, malas nyo lang, Meron ng Kamanggagawa Party List ngayon, nakakuha tayo ng isang upuan sa Kongreso,
<laughs>
Oh.
gagamitin natin to the full extent of the law ang upuan na nakuha natin sa Kamanggagawa Party List para ipagtanggol ang mga karapatan ng mga manggagawa, lalong-lalo na yung mga gustong mag-unyon.
Tama.
Kaya huwag kayong matakot, mga kamanggagawa. Nandito ang Kamanggagawa Party List, nandito rin ang Batas Manggagawa para protektahan, suportahan ang interes at karapatan ng mga manggagawa. So yun, Eli, baka mayroon kayong final say. Gusto nyong sabihin dun sa VP, sa HR, at saka sa may-ari niyang D’ Heights. Sabihin nyo na ngayon.
Para sa D’ Heights, hindi naman po kami manggugulo as union. Alam niyo naman po ang advocacy ng union din, ba't kami nabuo? Para sa manggagawa, para magkaroon lang ng karapatan ng mga manggagawa na kunin yung karapatan nila para kukurot lang kami ng konti dun sa hirap na binibigay ng effort ng bawat manggagawa nyo. Dahil sa laki naman po ng kinikita nyo dyan sa casino, gaano naman po ba yung kami naman din po, bigyan nyo ng konting benepisyo.
Tama.
Konti lang naman po ang aming hihingi. At hindi po kami magiging distraction ng kumpanya na kagaya ng pinapakalat ng ibang mga empleyado dyan sa loob na tinatawag natin ng mga tagapagmana. Yun lamang po. Kaya mabuhay din po ang aming mga nasasandalan.
Tama.
Etong sila Kong Eli, ayaw po palang tawagin ako.
<laughs>
<laughs> Sir Eli, maraming salamat po. Blessing po kayo sa amin lahat ng mga manggagawa dahil may mga masasandalan na kami ngayon. May masusumbungan na kami.
Tama.
Maraming salamat po.
Si Miss Ara, baka may sasabihin.
Ako naman po, para sa mga members namin sa union, salamat po sa suporta nyo hanggang ngayon. Doon naman po sa mga natatakot pa rin doon sa loob, sa management, sana'y magising na po kayo sa katotohanan na dapat tayong lahat po yung kumikilos, hindi lang po kami dito sa labas. Kailangan po din namin yung suporta ninyo na ipakita sa management na hindi lang kami yung lumalaban, dapat lahat tayo para marinig nila na yung mga pagod nyo dapat mapalitan din ng magagandang benepisyo talaga.
Okay.
Sige, bisitahin na kaya natin yan minsan, no?
Oo, ba?
ND Heights saka yung hand, no?
Pwedeng bisitahin yan. Pwede inspection yun, no? Surprise inspection.
Inspection, pwede yan. Surprise inspection kapag ka, ano.
Eh, inspect pa natin.
Patawag na natin sa Kongreso, inspect pa natin.
Ayan, <laughs> tignan natin kung matapang pa rin yung mga yan.
Tingnan natin.
Opo.
Tingnan natin.
Salamat.
Malamang ako, experience sa mga ganyan, kapag kaharap mo, ang babait ng mga yan. Lalo na yung mga Pilipino, naku, napakababait ng mga yan kapag kakaharap, lalo na congressman.
<laughs> Ay! Mababait kapag may kaharap na opisyal, pero kapag mga manggagawa, eh, ganun na lang makapangdusta, eh, no?
Tama po. Po.
Totoo po yun.
O, kaya kayo sa D’ Heights, tsaka yung mga abusado ng mga employer dyan, ha? Antayin nyo, mag-i-inspect kami ni Batas Manggagawa.
Sige, Eli, baka may final words ka?
Kaya sa mga kamanggagawa, mga boss natin, mga kamanggagawa, kung kayo ay merong mga hinaing, may mga gustong isumbong, may gustong ireklamo, huwag po tayong matakot. Yung pinaglalaban naman natin ay nasa batas yan, nakasulat sa saligang batas at sa ating labor code. Ang kinakailangan na lang natin gawin ay tumindig para sa ating mga karapatan. Dahil pag di tayo nagsalita, eh, parang hinahayaan na lang natin na panghabang buhay na lang tayong dinudusta nitong mga malalaking negosyante, lalong-lalo na ng mga company management. So bukas ang linya ng sumbungan ng kamanggagawa. Attorney?
Sige, alam nyo, lalo na sa mga taga D’ Heights na mga members nila Ryan tsaka Ara, naiintindihan ko kayo. Pagka talaga wala kang masandalan, nakakatakot na bumunggo sa mga malalaking kumpanya tulad ng D’ Heights. No? Pero huwag kayong mag-alala. Nasa lakas ng pagkakaisa nyo talaga ang tagumpay dyan. Alam nyo, lagi kong sinasabi to sa mga tinutulungan ko, no? Napakahirap ilaban ng mga taong ayaw ilaban yung kanilang sarili.
Tama.
Sa inyo magmumula lahat yan. Kung kayo ang union, may pambayad kayo ng abogado, kung kayo ay merong ano, mas maraming pambayad ng abogado ang management. Isa lang ang wala ang management. Yung pagsasama-sama ninyo. Kapag kayo ay nagsama-sama, walang kikitang kumpanya kung lahat ng manggagawa ay magsama-samang huwag magtrabaho.
Tama.
So huwag kayong matakot. Nandito kami. Ako, Batas Manggagawa at si Eli ng Kamanggagawa Party List para sumuporta sa inyo at tulungan kayo. Lagi po natin tatandaan, yung karapatan at interes ng manggagawa, hindi po yan hinihingi. Yan po ay inilalaban.
Inilalaban.
At kapag ka ang manggagawa ang lumaban, kakampi mo ang Batas Manggagawa at ang Kamanggagawa Party List.
Kamanggagawa Party List.
Hanggang sa muli po, babantayan natin ang kaso ng D’ Heights Resorts and Casino. Simula pa lamang ito, antayin niyo po ang aming mga updates para dito. Antayin ninyo kaming makaupo sa Kongreso. Lahat kayong mga abusadong company at employer. Sige po, kita-kita po tayo uli sa susunod nating episode ng Sumbungan ng Kamanggagawa. Ako si Attorney General Du ng Batas Manggagawa.
At ako po si Eli San Fernando ng Kamanggagawa Party List.
At ito po ang Sumbungan ng Kamanggagawa.
Narito na ang sumbungan ng kamanggagawa. Kasama si Eli San Fernando at Attorney General Du para sa manggagawang Pilipino. Laban natin to!